Nahuli sa CCTV ang pagnanakaw umano sa mga gamit ng isang nurse sa isang ospital sa Pagadian City. Yan at iba pang balita sa Mindanao, hatid ni John Paul Seniel.
Nahuli sa CCTV ang pagnanakaw ng isang babae sa gamit ng isang nurse sa isang ospital sa Pagadian City. Makikitang umalis ang isang nurse sa nurse station. Maya-maya pa, dumating ang isang babae. Tumingin-tingin sa paligid, tsaka kinuha ang bag ng biktima at umalis agad. Ayon sa nanakawang nurse, kasama sa mga nakuha ang 1,500 pesos na cash sa pitaka, driver's license at PRC ID. Kinumpiska ng Zamboanga City Police ang sako-sakong asukal na pinaniniwalaang smuggled sa isang pribadong daungan sa Zamboanga City. Walang maipakitang dokumento ang driver ng truck na nagdala roon ng mga sako. Tumangging magbigay ng pahayag ang driver. Kalaboso sa buy-bust operation ang dalawang lalaking magpinsan sa Davao City. Nakuha sa kanila ang 6 na pakete ng hinihinalang shabu, marked money at motorsiklo. Isa sa mga ito kasama sa top 10 sa listahan ng mga wanted, kaugnay ng bintahan ng iligal na droga. Tumangging magbigay ng pahayag ang naturang suspect. Ang pinsan naman niya, iginiit na nadamay lang siya. Yan ang mga balita sa Mindanao. John Paul Seniel reporting.